Si Don Freecss nga ba ang bumuo ng Hunter Association? Para sa akin mga idol, oo. Maraming ebidensya sa kwento na si Don Freecss ang tunay na inspirasyon at dahilan ng pagkakatatag ng organisasyong ito. Unang ebidensya, ang tatlong daang taon na ang nakalipas na maglakbay si Don Freecss sa Dark Continent at iniwan niya ang kanyang journal na Journey to the New World. Ayon sa records, ilang daang taon na rin mula nang madiskubre ito ng mga tao. Halos kapareho ng panahon kung kailan isinagawa ang unang Hunter Exam. Kung susuriin mga idol, matapos maunawaan ng mga tao ang paliwanag ni Don ukol sa Dark Continent, dito naisip na gumawa ng organisasyong maghahanda ng mga individual sa ganitong klaseng paglalakbay. At iyon nga, ang Hunter Association. Ikalawang ebidensya ay makikita sa mismong unang kabanata at opening ng Hunter x Hunter. Ipinakita rito ang mga hunters bilang mga taong nagnanais tumuklas ng mga halimaw, kayamanan at lugar na hindi pa natutuklasan ng sangkatauhan. Mga bagay na malinaw na tinukoy ni Don sa kanyang journal. Ang orihinal na layunin ng Hunter Association ay ihanda ang mga tamang tao para sa paglalakbay sa Dark Continent. Ngunit dahil ipinagbawal ito ng V five, napilitan ang association na mag-focus sa ibang gawain. Ikatlong ebidensya, ang mismong proseso ng Hunter Exam ay halos kapareho ng paghahanda sa Dark Continent. Mula sa pagsakay sa barko na kalintulad ng Black Whale hanggang sa pagsubok ng mga tribo at mga guide. Lahat ng ito ay parang blueprint mula sa isinulat ni Don na kanyang Journey to the New World. Ang disenyo ng Hunter Exam ay ginaya mula sa aktwal na paghahanda para makatawid sa Dark Continent. Dagdag pa rito, makikita rin ang koneksyon sa disenyo ng Hunter License na may dalawang X-mark, sumisimbolo sa East at West ng Dark Continent. Habang ang pula sa gitna ay ang Known World. Pinili ng association ang simbolong ito dahil ang ultimate goal talaga nila ay makarating sa Dark Continent. Kung tutuusin mga idol, hindi direktang sinabi ng kwento na si Don ang unang chairman. Para sa akin, ang papel lang niya ay ang mag-iwan ng inspirasyon at motibasyon upang mabuo ang Hunter Association. Kung siya talaga ang chairman, dapat ay nabanggit ito ni Netero at Ging. Ngunit malinaw na si Isaac Netero ang naging susi para ipagpatuloy ang misyon ni Don. Bagamat pinagbawal niya sa V five ang pagpunta sa Dark Continent, lihim niya pa rin inihanda ang Hunter Association para dito. Sa kanyang huling mensahe, gusto niyang unahan si Beyond Netero at matiyak na ang association ang makakuha ng kayamanang makakatulong sa mundo. At kung titignan natin ang prinsipyo ng mga freaks, makikita natin ang mga pare-parehong ugali nila. Si Don ay pare-parehong naniniwala na nagtatagumpay lang sila bilang hunters kung napapakilos nila ang kanilang target ayon sa kanilang kagustuhan. Ganitong klase rin ang ginawa ni Don. Iniwan niya ang kanyang journal para mahikayat ang buong mundo na tuklasin ang Dark Continent sa pamamagitan ng Hunter Association. Kaya sa huli, masasabi natin mga idol na si Don Freecss nga ang dahilan kung bakit nabuo ang Hunter Association. Hindi man siya ang opisyal na chairman, pero siya ang tunay na nag-udyok at nagbigay ng inspirasyon para sa misyong ito. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.